Ayan, kamusta mga katipid tips? So ngayon, ang i-share ko po sa inyo ay kung papaano po humingi ng financial assistance sa gobyerno. Local government po muna yung i-share ko sa inyo. And ito yung mga nahingi natin, yung kay Mayor, kanino pa ba to? Vice Governor, sa DSWD. Mamaya, iisa-isahin natin yan. Kapag tinotal po natin yan, nasa more or less nasa 250,000 na po yan. So, di ba malaking bagay? Pero ito naman po, depende po yan kung gaano kalaki po yung bill po natin. So, kagaya po namin, umabot na po kami ng kulang-kulang nasa 800,000 na po yung bill po namin dito kay baby. I-update ko lamang po kayo saglit. Ngayon ay nasa ospital pa rin po kami. Tapos, ayan si baby. Vlog, vlog, vlog muna tayo habang tulog. Ayan, tulog siya. Nag-iinat, namumula na naman siya. Okay, tapos ayan si Habi, nandito lang po kami sa kwarto. Kami lang yung tao ngayon. Kasi bawal naman yung bisita dito. Bawal pa kay baby. So ngayon, balik na ulit tayo kasi ito yung isa-share ko talaga sa inyo kung papaano humingi ng financial assistance sa local government. Okay, unang-una kapag hihingi kayo ng financial assistance, ang kailangan nyo ay, okay, unang-una yung final bill, mas maganda kasi kumbaga nakatotal na doon lahat kung magkano yung babayaran sa ospital. So may posibilidad na mas malaki yung ibigay sa atin na financial assistance. Pangalawa, kailangan yung humingi ng medical abstract. So dito, kapag kumuha sa ospital, so may bayad po yon para nagkakahalaga siya ng 400 pesos. Sa record po yon kukuhanin. Pero, depende naman po yon sa ospital. O kaya naman, kung walang medical abstract, pwede rin naman po ang medical certificate. So, hinihingi naman po yun sa doktor. So, sasabihin lamang po natin yun. Ayan. Pangatlo, syempre, kailangan ng ID ng pasyente at ID ng maglalakad. Tapos, mahalaga din doon, magdala na din kayo ng voter's ID. Kung wala pong voter's ID, pwede po tayong kumuha ng voter certificate sa mga munisipyo. Yan. Tapos, kung hindi pa po kayo botante, pwede naman po kayong magparehistro. Tapos, yung stub, magagamit na din po natin yon. Tapos, sa kaso nga po pala namin, dahil newborn pa si baby, wala pa po siyang ID, ang kailangan niya po ay birth certificate. So, kailangan, pagkapanganak ni baby, masikaso agad natin yung birth certificate para magamit natin kapag naglakad na po tayo ng financial assistance. Kung hindi pa nalabas yung birth certificate kasi hindi naman siya agad-agad lalabas, meron kulang-kulang isang buwan, may 3 linggo. So, swerte lang kami kasi inabot lang ng 1 week. Pero kung hindi agad lalabas yung birth certificate, meron naman pong ibibigay sa inyo sa copy ng ospital Na na-process na yung birth certificate ni baby. Pwedeng yun na din po yung gamitin po natin. So, ang mga nag-ayos po nito mga guarantee letter na to ay si Hubby. Hindi na kailangan ng authorization letter kasi daddy niya na po yung naglakad. So, halimbawa, kung hindi si daddy or si mommy, kamag-anak yung maglalakad, kailangan po natin dito ng authorization letter. So, gagawa po talaga kayo ng na nakasulat doon na halimbawa, ako si ganito, na pinahintulutan ko na siya yung mag-asikaso. Ayun. Basta ganun yun. Alam nyo na po yun. So, kailangan din po ninyo ng Certificate of Indigency na makukuha po sa inyong barabarangay. Tapos kailangan si Kapitan mismo po yung pipirma dun sa kukuhanin po ninyong Certificate of Indigency. Pinakanghuli na requirements, kailangan nyo po ng Social Case Study Report na makukuha po sa DSWD po sa munisipyo. So, ito po yun. Sa munisipyo po yan makukuha. Tapos kapag kumuha kayo ng social case study, sasabihin nyo po kung kanino nyo po ilalapit kasi may nakalagay po yun na kanya-kanyang pangalan. So kung lima po yung hihingan po ninyo, yung lalapitan po ninyo, hihingi kayo ng limang social case study sa DSWD. Sa final bill nga po pala, ang pinaka-importante po doon, kailangan ay certified true copy. Gawa na po kayo ng maraming kopya para hindi na po kayo pabalik-balik, di ba? Para madami po yung malapitan natin. So kapag nakompleto nyo na yung requirements, ipa-xerox nyo na din po ng marami. Halimbawa, may pinuntahan po tayo tapos kulang tayo sa xerox. Ang hirap maghagilap ng xeroxan sa pupuntahan po natin. So, isa-isahin ko sa inyo kung saan po ito na paghihingi ni Hubby. Okay, so, ito po ay lugar dito sa Calamba. So, syempre, iba-iba po tayo ng lugar, pero halos pare-parehas din po yan. Aalamin lamang po natin kung saan pwedeng makahingi ng mga financial assistance. Okay? So, magtatanong-tanong lamang po tayo. So, lahat pong nakuha natin ito, mga papel na to ay guarantee letter, pero meron kaming isang nakuha na cash. So, mamaya na yon. So, tulad po dito sa lugar po namin, so, unang-una, yung sa munisipyo natin, may nakuha po kami kay Mayor, 25,000. Tapos kay Vice Mayor, 10,000. Tapos ito sa munisipyo din, ito ay cash na may nakuha, nag-a-average ng 1,000 to 5,000 yung pwede nyo pong makuha. Ito po ay sa mga konsihal. Okay, so nag-iisa lang naman ito nagbigay ng cash. Sa ating governor, vice governor, meron din po tayo makukuha. Dadadena natin si Baby Naya.
So, ayan. Sa mga congressman naman po natin, tatlo yung nakuhanan natin doon. Kay Cong Ruth, nakakuha tayo ng 10,000. Po ay sa Hektan kung kayo po ay taga-Calamba, sa may stoplight. Tapos, ito po kay Dan Fernandez, nakakuha tayo ng 8,000. Ito naman po ay sa Santa Rosa makukuha. Sa bayan po yon. Tapos, ayan, TGP sa party list. Kay Jose Bong Teves, nakakuha tayo ng 10,000. Bago po natin ito po makuha, bibilang po ng 3 to 4 days. Ito naman po, kung kayo ay taga-Calamba, sa Real po ito. Partner din po ito ni Bukal Niño Lajara. So, makakahingi din po kayo dyan ng iba't ibang assistance. Tutulungan din po kayo niyan. Tapos, ayan, nakakuha din po tayo sa Santa Cruz, nagkakahalaga po ng 10,000. Sa PIDO po ito, sa Provincial Department of Health. Tapos, meron pa palang isang naiwan na congressman. Ito po ay galing din sa munisipyo, kay Cong Cha Hernandez. So, nagkakahalaga, medyo malaki po ito, mga katipid tips. Nagkakahalaga po yan ng 80,000. So, maraming salamat. Hindi pa ginawang 100. <laughs> Okay, so maraming maraming salamat kay Cong Cha Hernandez. Nagkakahalaga ng 80,000 yung binigay sa atin. Ito, malaki to sa DSWD. So, nagkakahalaga po ng 100,000. Ito po ay sa Alabang, sa Zapote. So, mabilis lang naman pong kumuha nitong DSWD, no? Maghapon, makakakuha na po kayo nito. Halimbawa, kung hindi po kayo taga-Calamba, meron din po ito sa bawat lugar po natin. Basta, magtatanong-tanong lamang po tayo. Basta ang mahalaga, yung requirements may ready po natin kasi lahat po ito ay pare-parehas lamang po yung hihingin sa atin na mga requirements para makahingi po tayo ng financial assistance. So, sa part 2, titingnan natin, national government naman po tayo, kung papaano po tayo makakahingi.
Ito na yun.
So, ito na po yung president, vice president, senator. So, iyon na po yung pinakang part 2 po natin. Sa mga main office na po yon. So, standby lang po kayo dyan. Halimbawa, kung kayo po, ayan, tulad po namin na talagang hindi inaasahan na sobrang laki po ng bill. Kasi bukod po sa bill ko, yan, may bill pa rin po si baby na malaki. So, ayun. So, hanggang dito na lamang po muna kasi nagpapadede na po tayo. Tapos, ang total nga po pala nito, yan, di ko nabanggit. Ang total nga po pala niyan ay more or less nasa 250,000 po yon yung binanggit ko sa inyong papel. So, diba, ang laki-laki na nung nakuha natin. Malaking kabawasan po yun. Meron din po tayo kay Gov Ramil. Ayan, kaya lang, hindi siya GL. Ang alam ko, makukuha siya ay cheque. Kaya lang, after 2 to 3 months pa. Okay, so yung halaga, hindi natin alam kung magkano. Okay, so naiyak na po si baby. Nagpapadede na tayo, padede moms.